Ayan, si asawa ko, bibili daw siya ng noodles, cup noodles. Ayan, hirapan yung matanda. Haha, magbabayad na sila. I'm going home. Tsaka alam niyo ba guys, dito sa ibang bansa, ang plastic na nilalagyan ng pinamili ay pinapunch din, may bayad din. Hindi katulad din sa Pilipinas na libre na sa mall, di ba? Tapos pala guys, kaya yung mga Taiwanese, mga Chekwa guys, nagdadala sila ng malalaking bag pag alam nilang marami silang bibilhin. Tapos, ang namimili din ang magpapak, ang maglalagay ng pinamili niya sa plastic na binili mo din. Ganon. Ganon dito sa ibang bansa guys. Kaya nakaka-amaze. Hindi katulad sa Pinas na every counter pag nagbabayad ka, eh merong packer na naka-assign na magpapak ng mga bibilhin. Kaya yun guys, na-amaze lang ako.
So, ayan guys. Ito lang for today. Naisip ko lang mag-video habang namili kami. Bye-bye!